Hi guys! For today's video ay mas maaga nga po pala akong gumising. Sobrang OA talaga sa mas maaga, 5 minutes lang naman.
Sing.
Well, pero guys, 5 minutes early nga ako gumising kasi pinipray ko pa yung mga uniform ko. Kasi guys, inaantok ko talaga ako kagabi.
Ko.
And syempre, bago tayo bumaba, ay gisingin muna natin si kuya kasi baka makalimutan ko naman siyang gisingin. At guys, sobrang inaantok pa nga ako nung time na yun pero kailangan ko talagang bumangon.
In.
Kasi guys, alam niyo naman, napakabagal kong kumilos at baka malate na naman ako.
Kasi.
At syempre guys, Lunes na Lunes.
Ako.
At masama naman kung malilate pa ako nun, diba? So guys, kumain na nga muna po pala ako para makaligo na din ako pagkatapos.
Ba.
At grabe na naman ang tulalay habang nagtututbrush.
As. Brush.
Madalas po talaga dun po ako nagtatagal.
Kasi.
Kasi guys, kung ano-ano talaga ang pumapasok sa isip ko. And then guys, transition ko na lang para mas mabilis na.
Na.
So naligo na ako at nakapagbihis na ako kaya nag-iintindi na lang ako ng sarili ko.
Ko.
Syempre guys, wag natin kakalimutan ng sunscreen para protected tayo from the sun. At alam niyo naman guys, yan na talaga yung part ng daily routine ko.
Ay. Ko.
Papasok man ako sa school o hindi, ay lagi talaga ako naglalagay ng sunscreen. At grabe nga, dalawang patong pa rin talaga ng sunscreen yung nilalagay ko. Pero yun guys, eh para talaga double protected yung skin.
Ko.
Kasi po, tuwing umaga lang talaga ako naglalagay ng sunscreen kasi hindi ko na siya dinadala sa school.
Ko.
At guys, nakagraduate na yung isa kong Vaseline.
L.
So yan, nagbukas na ulit ako ng panibago. So guys, ngayong araw nga po palang ito ay meron kaming gaganaping career orientation.
So.
Kasi po, magmo-moving up na po kami and next year ay pipili na po kami ng strand na aming kukunin para sa aming pagpunta ng senior high school at sa college na.
Kasi.
And yes guys, magsi-senior high school pa lang ako kahit mukha na akong college.
And then.
Joke lang guys. Well, kanina nga po pala guys, ay binawasan ko na yung notebook ko at nagdala na din po pala ako ng tote bag.
At.
Kasi po guys, yung gaganapin pong orientation namin ay hindi po sa school kundi po sa Coliseum po siya gaganapin.
Kasi.
Well guys, malayo po yung Coliseum sa school namin.
Well.
So guys, kailangan po talaga namin mag-arkila ng jeep para sa aming pagpunta at pagbalik.
So.
Nung oras nga po palang yan ay naghahanda na kami.
Kasi.
Kasi po maya-maya lang po aalis na din po kami papuntang Coliseum. Lahat nga po pala ng grade 10 kahit po sa ibang school ay pupunta doon.
Yung. On.
Po, yung iba po hindi po namin kasabay kasi po by schedule po kami. And guys, yung mga klase ko super excited na talaga nila kasi parang gagala lang kami ngayong araw na to. At syempre guys, medyo happy din naman na nga ako.
To.
Kasi po minsan lang naman nga po talaga ako nakakalaya sa amin.
Kasi.
Kasi guys, it's either nasa bahay ako o nasa school ako o nasa church.
At.
Doon lang talaga umiikot yung buhay. Pero minsan naman po ay namamasyal din kami pero madalang lang talaga.
Ko.
Kasi po may trabaho si mama at si Papa. So guys, back to the story guys, ay ang schedule po namin for today ay 9 AM to 11 AM po kami doon sa Coliseum.
Papa. 9. Pero.
Pero syempre po dahil nga po medyo malayo kami sa Coliseum, ay mas maaga po kami umalis. So guys, nagdala nga po pala ako ng fuzzy wires to keep myself entertained. Wow naman, very English. So guys, dinala ko yung fuzzy wires na iba ko kasi minsan talaga sa biyahe nabobored ako tapos gusto ko meron akong kinukutingting. So guys, back to our biyahe ay medyo malayo po talaga yung biyahe namin. At guys, dumaan kami ng SM. Dumaan lang, hindi huminto. Pero at least dumaan kami. So guys, kitang-kita naman talaga dito sa video ko na sobrang layo talaga ng Coliseum dun sa school namin. Pero guys, buti na lang medyo early kaming umalis. Kaya po kahit po kami malayo ay makakarating naman kami ng nasa oras. And after ilang oras din guys ay nakarating na din kami. OA naman sa oras, minutes lang pala. Pero well guys, nakarating na nga po pala kami dito sa Coliseum. And pinapila nga po pala kami ng mga teachers para po hindi po kami kagulo sa pagpasok sa loob. And guys, nilaksan ko talaga yung loob ko para makapag-video ko dyan. Kahit talaga nakikita kong ang dami ng tao. Pero talagang gano'n naman talaga na dapat talaga lalaksan natin ang loob natin. Lalo na ngayon ay content creator na tayo. Wow, content creator! So guys, ayan, nakahanap na nga po pala kami ng mauupuan namin. At grabe guys, kakapasok lang namin dun sa loob. Nilalamig na talaga ako. At pinagsisihan ko talagang hindi ako nagdala ng jacket. Kasi super lamig po talaga. Maya-maya din nga po pala ay nagsimula na din po pala yung program. Tinackle nga po pala nila dyan yung mga iba't ibang strand. Pati na din po yung mga iba't ibang dapat namin i-consider sa pagpili po namin ng aming kurso. Tulad ko po kasi po, hindi pa po talaga ako nakakapag-decide sa kukunin ko pong strand sa senior high school. At guys, napaling lahat ng atensyon na namimigay na sila ng pagkain. Guys, yes, pakain po kami. And thank you po sa nag-sponsor po ng pagkain sa ating mayor. At saktong-sakto naman guys kasi oras na talaga ng lunch namin yan. At mga gutom na po talaga kami nun. Kasi nga po guys, mga sanay po talaga kaming kumakain sa recess. At kakaunti lang talaga sa amin yung kumakain talaga sa lunch. At pagkatapos nga po pala namin kumain ay nagsialisan na din nga po pala kami.
Kasi
Po, nagsisialisan na din nga po pala yung iba pong mga estudyante galing po sa ibang school. At guys, hindi po sa bahay ang diretso namin, kundi sa school pa din po. Pagkalabas nga po pala namin ay umaambon-ambon na, tas maya-maya lang ay lumakas na po yung ulan. At guys, nung time na yan, hindi ko alam na nagre-record pala yung cellphone ko. Kasi guys, tumatakbo talaga ako kasi sobrang lakas na ng ulan. At guys, from nilalamig to nabasa na ng ulan. And that's all for today's guys. Bye-bye!